Akala nga ng Cavs player na ito ay siya si LeBron. Ginawa ito bago ang laban nila kaso siya nga ay napahiya. Pero bago yun ay pag-usapan muna nga natin ito nga si SGA at ang kanyang hindi na napigilan na pagbibigay credit nga dito kay Nikola Jokic. Hindi pa man tapos ang kanilang serye, abay itong si SGA, abay hindi na napigilan ang kanyang sarili at binigyang papuri nga, binigyang praise itong ang si Nikola Jokic after ba naman ng kanyang napakalupit na performance, 44 points, 15 rebounds and 5 assists on a very efficient shooting sa field ay sinabi ito ni SGA after the game. Pakinggan natin ito.
About his business in these kind of games.
Yeah, I think above all, like, he's very smart. Like I think that's what gives him his edge. He's very smart. He's always manipulating the game. He's always thinking plays ahead. He's reading the defenses, reading the offenses. Like his <clears throat> intelligence is very high out there, and he's always using it.
So kahit ongoing pa ang kanilang series, abay nothing but respect nga ang binigay ni Shai Gilgeous-Alexander dito kay Nikola Jokic dahil nga sa kanyang naging performance in game number 5. At ngayon ay atin na nga pag-usapan itong Cavaliers player na akala nga niya ay siya si LeBron kaso napahiya. Well, yan ay walang iba kung hindi itong si Max Strus. Nang dahil alam nyo ba, bago ang kanilang game number 5 laglagan against sa Pacers, down sila ng 3-1 ay nag-text nga daw itong si Max Strus sa group chat netong Cavs team at sinabi daw ang bagay na ito. Pakinggan natin ang report.
Very similar fashion yesterday. A group text message was sent out to every single Cavalier player from Max Strus. Strus said simply, "If you don't believe, then don't show up for work." Strus said this morning that he doesn't think this group is done. Thompson telling me.
Well, maganda naman ang ginawa ni Max Strus. Kanyang tinext daw ang kanyang mga teammates. Sinabi, "If you don't believe, don't show up to work." Kung di kayo naniniwala na kaya pa natin kumambak sa 3-1 na serye na ito, abay huwag na kayong pumunta dito nga sa labang ito. And well, ang problema dyan ay nung naglaro na and actually after the game, itong si Max Strus ay 0-4-9 dito nga sa elimination game. 0-4-9, nag-cardio lang ito nga si Max Strus laban nga sa Indiana Pacers. Kaya naman ngayon ay tinatawanan siya ng maraming NBA fans. Akala niya nga daw siya si LeBron. Nang dahil alam niya ba nung 2016 ay ginawa din ito ni LeBron James. Nung down nga sila ng 3-1 laban nga sa Warriors. Kung saan binulagar nga ni Tristan Thompson na in 2016 daw, LeBron texted them saying, "I know we're down 3-1, but if you don't think we can win this series, then don't get in the plane." At iyan nga daw ang inaakala ni Max Strus na magiging moment niya rin, cold moment kumbaga nang dahil sa quote niya na ito. Pero ang problema, siya mismo ay hindi nag-show up dito nga sa labang ito. Elimination game pa naman, 0-4-9 ang shooting sa field. Laglag tuloy itong Cleveland Cavaliers.